Amazing morning, everyone. Amazing morning. Meron akong pasyente dito. Pasyente. Ayan. Bed sore siya. <clears throat> Bed sore siya dati. Meron din siyang diabetes, HIPAA, TB. Tapos, meron din siyang nagani kay tumor sa liver pa, no? Ang imong liver kay nagka-tumor, no? Tapos nawala. Oo, muna siya.
Kailangan sa ato gani.
So, si Maximo Ikoy. So, unsa may imong nagustuhan sa barley? Unsa imong nagustuhan sa barley?
Wala. Kay katong operahan ko ato nawala ra tong pa sa akong atay. Libre tong nibukol. Ya, ito po katong mangi ko sa murag dugo pula. Sa sige na ko ginawa ni. Nawala na, normal po na di na pula na akong O, di na pula akong ihi.
Dili na pula imong ihi.
Kuan na.
Mura siya dugo, no?
Oh, mura, lain yung gusto na lakuan mo ka. So gitawag ni Gina to. Wala ra ko ato. Sige ra ko inom kada buntag. Antog na normal. Natural, natural na akong pagpangihi. Kuha na kanang di na kay na lain po sa una baho, lain kay glass mo kaya to ihi na ko.
Oo.
No, lain kay ko baho.
What the game?
Kanang nighuwan na ko ana. Pero karon di naman. Katong di ba musulod ka sa una, yung ka nga. Baho ko libang ka pa. Ihi ito.
Oh.
Ihi ito, ihuwan ako sa bintana niya. Kuan, karon di naman. Yan, dugayan ako dito, unigda dito siyo. Ato rin ako ihuwan dito. Wala man. Niya, puti na po itong akong kuan. Pre.
Imong ihi, dili na dugo, dili na pula.
Di na pula.
Unsa pa man?
Itong akong mga sobras, mga hapit 30 ka tuig. Nako itong sama sa ako sampot, duha. Naayo. Ah, naiwa na gud taw na wa na gud sa ko dito sa kilid. Ug katong sampot dito. Yung nga itong lingkod ko atong mulamok sa kuan, o basta ano lingkuran na nako. Mga talon gani ko ato ako kung sapahan pag sapa pag noog. Mo lapos man. Karon no, alas ni nahurot wala nawala na. Nawala na kay mga sama-sama di sa akong sampot. Alas sa
Gusto tayo imong gilid, no?
Oh, halta. Oh, ay, sa kilid. Katong gipirahan na itong dagang ng gawas na na. Oh, wa na. Ay, dugay dito la. Abi na ko to dito mayo.
Kani.
Oh, abi na ko dito mayo kay misi katandog man niya lalom. Lawom itong gipirahan.
Alam ayo kay giing ana tong kumo masulod ba yato?
Oh, anong gani ko di ko ni mayo ni.
Puros babae, no?
Kaluoy sa Diyos.
Nawa na naayo ra gud. Oh. Ilantan ko ato kuan na mohisang to.
Oh, ug mo kuan?
Hisang.
Mo grabe siya.
Grabe, ilantan ko eh.
Hilantan ka?
Hilom-hilom ako. Kay ano sa kani? Sige ako nangalias Ginoo nga sa sala yo salig ra nako niya ang tanan. Sa mga akong dangatan. Ito oy. Hindi ka itong kuan na to.
Grabe na.
Hapit 30 sa inyo hapit mo.
Di ba na ba ito kayo?
Dugay na ka dili ni pa.
Tapos ni grabe na lang to.
Gamay pa gamay pa ka to.
Naa na dito?
Na na.
Oh?
Na na. Kung eskwela ka. Ah, pala na pala tugo katong sige ko higda atong bao kong na kana ang si takilid anang nahulog ko. Di ato na bali-balion ko ni mama nimo. Hindi mo ko kabali pa sa una. Kanang takilid ko ana. Ang mulay lang yun, tawag ko mama nimo. Kay tanong pa ko tiil ko pagbalik diri. Ato nga palot ako diri. Kay gaya gutong gaya ko may kutso ng salog ra gud. Hindi palo.
Ay, dugay na dito. Kung katong bago pa.
Dugay na ay. Ano, 40 taon lagi ka tuig. Nang usap kong tuig na ayo. Mga duha ko daghan ka tuig.
Oh?
Wa ko ba. No.
Ay, matagal na pala. Akala ko, hindi kasi namin alam. Hindi niya sinabi sa amin. 30 years plus na pala yung bed sore niya, yung butas sa puwet niya. Pero hindi, lumala lang siya nung nalaman namin. Ah, nalaman namin nung lumala lang pala.
Dugay na to. Dugay ko.
Kaya nga mamig kuan, wala katong bag katong dito ra siya sa kuan payag ning no.
Da, dini pa ko da ano to.
Na dito siya sa
Gamay pa ka, oh.
Ang karaan pang balay.
Bago pa kang nataw. Aw bago pa tao bibir ko. Una katong 1983.
Katong nahulog ka.
83, 84, na ano to.
Oh?
Oh, na. Sige ang tambal-tambal ko, hindi man pagyapon kay inigling ko na ko mapirat man. Ay samad ko ar gyapon.
Pero karon kung mulingkod ka, dili na siya mo wala na.
Mana kaya ko ko sampuan man kutson. Di na mo gahi. O di na man gahi.
Dili na mo balik mo kuan.
Oh, di na mo gahi. Kaya ako
30 years plus.
Kina ako wete, biblihan pa po na ako, bugtan ako, lugnan pa. Sa mo na yung pagka, samad ba na. Nagbantay naman ko nga, barasula na mo pa sa, las mo.
Kay mo, oh.
Ulo mo ko lagong. Hindi po ng lagong dito sa bintana. Ako tilo mo bigyan mo. Ako hindi ko dagi mas. Kana kuoton ko na akong sampot. Ini kani abot ni bangag.
Oh?
Ano taas na o ana.
Ganyan daw kalalim pala yun, guys.
Ito ko na.
Pag ninano niya na.
Wala,
Yung butas sa puwet niya, yung bed sore niya.
Unya na mo gawas nga ko Andres taas. Nga lagom kayo. Murag ugat ba? Lagom man to ga. Ato maputol na lang to. Mo mo dalag baho. Las mo to. Bunol sa dito. Bunol. Mo to mo gawas to. Antod nga Wala man wala wala. Pero tara di wala ko samad.
At least okay na, dili na wala na, no. Dili na kalisod makalingkod na kagtarong. Dili na pareha na nga dili kalingkod higda ra, no.
Di ko bulo ka nato tetracycline. Anas kayo na kong palitan. Hindi ra gud gyapon mayo. Kay masabot na naglingkod ako. Sabot magsapsap ko palwa dugay ko maman. Magsapsap ko palwa dugay na maman ya. Na gagawin ko bangko. Na pirat dito, nitindog ko na ko basa kay ng bangko. Tapos kayo. Mo to diha na to. Katong diha na duha ko buka akong galang galang baka. Diha na to nga sikog sapsap palwa dugay mo mama kanay upat ka palwa. Diha na to ni lagi ini kahapot mangurog na ko. Mukurog na ko. Nya dagan ni silingan ko. Hospital wa. Bakit kung siguro nimo kanang sikip magtawag tawag ka siya. Kanang may ka nga itsura ng balay ko. Ko akong itsura. Itsura gahigda ko ato. Kapoy na ko ato.
Hindi siya nagsasalita.
Wala kong sulti, wala kong sulti mo ra.
Tahimik lang siya.
Ano tong kita ako ng Jerry, kada Jimmy. Jim. Ito dito,
Yan. Nakita na lang siya ng pinsan ko nakahiga tapos payat na payat. Hindi kasi siya nagsasalita. Hindi niya din sinasabi. Akala namin okay lang siya. Hindi na pala siya okay. Grabe na pala siya. Butot balat na siya. Inuwian ko siya noon. 2 months. 2 months ako umuwi noon.
Bukid. Abo ako bukod mo lang planet ko ato.
Butot balat, no? Parang kalansay. Umuwi ako noon. Eh, kasi pag umuwi ako, 2 weeks lang. Umuwi ako noon, 2 months. Binitbit ko yung lahat ng mga anak ko. Grabe, no? Amazing jud ang barley. At least. Muna, imo jud ng kana ra jud nakakuha. Nakaayo, nakawala. Pakita na siya. Yan lang nagpapagaling sa kanya. Meron din siya mga iba-ibang ginamit dati pero hindi din bumabalik pa din yung sugat. Yan lang, hindi na bumabalik. At least, saka everyday mo na inumin yan. Ilang sachet iniinom mo everyday? Dalawa? Dalawa sa umaga, sa gabi? Umaga lang?
Umaga lang ano.
Dalawa na lang. Pero nung malala siya, di ba tatlo, apat?
Apat.
Upat. O, apat. Apat. Kasi grabe talaga yung sugat kasi nun.
Ay, wala pa na ayo kung nasa mga apat.
Nang hindi pa magaling, apat na sachet iniinom niya everyday. Apat. Pinapainom ko talaga sa kanya.
O yung unang bago ko yung minuman eh. Takot ako kay kasi natatay ako. Kaliban.
Kalibang. Ano siya, eh, meron kang nana, may, naaman siya nana sa iyang tiyan ato.
Kay hadlok ko.
Ayaw niyang uminom.
Hadlok ko tuminom na kung kay lain na kayong
Kasi nilalabas. Tapos nung inoperahan siya, kinuha yung nana. Ayan.
Ito, pagbalik na ko, katong ka nga balik, di ano ko ko atong balik naman eh. Napag mo nga balik, di na lagi na pa. At tinuod man, di, wala na, di na kuha.
Di wala na may nana.
Wala na.
Gigawas man ug naay nana imong tiyan, gigawas man to, i-detox man to kay detox man pud na. Limpyuhon man na imong tiyan. Yan naman to'y nana mo tong iyahang gigawas tanan. Ang mga kuan, mga nana, mga sakit-sakit.
No.
Tapos pagka-operahan siya, mo to. So yun lang, guys. Kaya sa may mga sakit-sakit dyan, mag-barley na, guys.
Ito lang ang bili.
Ayan.
Palit mo ato ini. Ako kay tabang ni.
Oo. Ang laking tulong talaga. Saka pag na ano, na hospital, ang mahal. Grabe. Pero pag yan, iniinom mo, makakamura ka, kakasave ka. Ayun guys. Thank you guys. See you in our next vlog. <laughs>